So ngayon guys, ipapaliwanag ko sa inyo na kung paano ko kinabit yung radiator cover sa ating Flame 150X FI. Nakakabit na kasi siya sa motor ko, eh, mahirap siya baklasin. <clears throat> Bale, ang ano natin dito ay kakabit natin yung radiator cover sa ating radiator para sa dagdag safety. So let's go. So ito na, papaliwanag ko na ano. Unang ginawa ko dito guys, syempre nagbili muna ako nito. Makita nyo lang sa TikTok, search nyo lang RS150 radiator cover. Ito yung lalabas. Meron choices doon, either yung meron kasing mura doon, merong mahal. Merong 86, tsaka merong 149. Bali, ang binili ko itong tag 149 kay base baka peke yung 86 kasi sobrang mura niya, baka hindi maganda yung quality. Ito nabili ko, maganda siya guys. Medyo manipis lang yung bakal niya dito, stainless din siya. Tsaka nabibend siya. Ito, hindi ko pa to nalalagyan ng lock dito kasi wala pa ako naisip. Bale, ang ginawa ko dyan, una, ito muna dito guys. Ang ginawa ko dito, ang itsura kasi ng ito, mahaba na to, pag ganun siya, di ba, pag ganyan. Ito, papunta yan dun. Bale, pag ganito yung itsura niya, pag ganyan. Pagbaba ng radiator cover dito, papasok yun siya dun. Ganyan. Nakaganto to. Eh, yung bolt niya dito is nandito lang sa ano, dire, parang line up siya sa radiator. Ang ano kasi pag ganyan, pagbaba nito, tumahaba, papasok yan doon, din baba ulit ito. Kaya ginawa ko, ano, tsaka hindi siya matigas si ano, hindi siya matigas ituwid. Ang ginawa ko, binend ko siya pa straight pababa, din bago ko tinupi ito sa ilalim para hindi siya ano, para magiging fit siya dito. Ganun lang ginawa ko dito. Kayo na bahala kung lalagyan nyo ba ng cable tie yung dito para hindi siya mga ganon-ganon or gagawan nyo ng bracket. Pero sa akin, hindi ko muna ito gagalawin hanggat wala pa akong naisip. Pero ang sabi ng kaibigan ko, kahit cable tie lang daw muna para hindi lang siya maganon-ganon. Pero matigas na siya guys ha. Matigas na siya. Gawa ng paganda yung pagkakabit ko dito. So dito naman, pagdating naman dito, hindi to siya plug and play guys ha. Hindi siya plug and play. Ngayon, ang ginawa ko dito, sa first dito, dito tayo mag-umpisa. Sa kabila kasi di bracket eh. Ito kasi dito hindi siya plug and play. Kung paparehas mo lagyan ng bracket magkabilaan, lalagpas to dito guys. Ito yan, lalagpas yan. Yan, sakto na yan. Lalagpas yan itong gano'n yan. Magkaroon ng kawang doon. Bali, hindi siya pantay yung pagkalagay nito. Yung box niya hindi pantay. Kaya ang ginawa ko dito, walang bracket dito guys. Ang ginawa ko dyan, Nag-spacer lang ako ng isang tornilyo guys. Ganto. Isang tornilyo. Ito lang yung spacer ko. Walang kahirap-hirap. Ang sukat niyan, ano, 0.4 0.4 0.4 na ano, cm. Guys, so 0 ay oh, 0.4 cm yung ano niya ito. Yung laki. Yeah, yung ano niyan, yung lapad. Yung lapad naman nito is ano guys. Yun lang, 0.0.0.4 yung lapad niya. Yung laki niya sa gilid. Yung magkakaroon ng kawang. Mas malaki na ito konti, mas maganda. Ayun lang. Tinanggal ko lang to, tinanggal ko lang to, then nilagyan ko ng ano, bago kinabit to, then lock ko na diretso ganun. And ingatan nyo rin din tong wire sa loob guys. Ayan, ito. May bracket sa loob eh, baka maluwagan nyo, tapos madiin to sa radiator. Mainit kasi to eh. Madiin to, baka masunog, kaya ingatan nyo yun. Yun oh. Kasi baka paghigpit nyo dito, hindi siya maangat doon. Mga ganyan. Ngayon sa kabila naman. Ang ginawa ko sa kabila, ginawa ko dito, dito na ako nag-bracket. Kasi sobrang layo ng distance niya talaga, as in. Ang layo. Ay, tignan mo, ganyan, ganyan yung distansya na. Pero ito yung itsura niya sa gilid. Saktong-sakto. Sa kabila, fit na fit, nag-abot doon, sakto dito. Kaya pag sinakto ko to dito, ito, walang bracket, lagpas na lagpas to. Dito yan. Itong dulo na ito, dito yan. Kaya ginawa ko sa bracket na to, may sukat din yan guys, nagsukat ako dyan. <clears throat> Nagsukat ako dyan. Ang ginamit ko ito. Itong bracket na to. Yung manipis na bracket na to, na nabili ko lang din sa TikTok. Meron dalawang klase na ito, yung makapal, pwede siya pang bracket ng shifter. Magawa din ako ng video noon pag nakabit ko na siya. Kasi ngayon pinag-isipan ko pa kung paano ko ilagay yung isang bracket na ganito makapal. Ay, mabibili mo lang sa TikTok to. Bale, ang ginawa ko dito guys. Saan yung ruler ko? Ito. Bale, ang ginawa ko dito, medyo magalaw yung camera, no? Bale, ang ginawa ko dito, yung bracket na pinakaloob niya, yung dito sa may body ng motor, ang sukat nun is ano, ganyan, hanggang 2. From 0, hey, hindi siya from 0, hindi siya ganyan guys. Siya ganyan, sagad siya ganun. Sagad siya dyan, hanggang 2. 2 cm. Dyan ka magtutupi. Tupi mo yan siya dyan, ganun. Kaya sukat naman ng pangalawang ano, dito yan siya guys, ganyan, hanggang 2. Dito yan, ito yung 2 niya. Yan, from 0 to 2. Tapos dito ako nagtupi. 2 cm yan guys, yung tinupi ko dito, 2 cm yan.
Sa may gitna naman, after nyo matupi to dito sa 2 cm, start kayo from 0 na dito guys, from 0 na. Kung saan siya tinupi, start kayo dyan from 0. Sa 2 ulit, 2 cm lang. Bale, ang mangyayari, tatlong tupi, dalawang tupi, tatlong angle, parehas 2 cm. Pagdating ng 2 cm, from 0 na dito, hindi from 0, from sagad ng ruler. Dito naman, 2 cm dito, from 0. Tupi kayo sa 2 cm. Then pagdating naman ng ano, from 0 ulit, tupi ulit kayo dito. And then, mas maganda pag ano, dito niya sa ikat. Lagpasan niyo na ng konti, basta saktong-sakto sa ano. Ito, dapat pag-cut nyo dito, tag 2 cm yung tupi guys ha. Itong butas na to, dapat tutugma yan siya dito. Pero madali lang siya itugma kasi kahit magbe-bend-bend yan siya, malambot lang kasi siya yan guys. Oh. Malambot lang kasi siya, kayang-kaya niya siya i-bend. Ganun, ganyan pagkabit niyo dito. Tapos lagyan niyo lang ng isang tornilyo dyan para hindi siya magalaw yung radiator cover. Yung pagkagawa ko na ito guys, ano, hindi ko na binaklas yung fairings. Kaya sobrang hirap, nagkakasugat-sugat ako sa kamay. Ayan guys. Oh. Kasi ganun-ganun ako ng tools dito, gumaganyan-ganyan ako ng tools. Sobrang hirap, ang tagal ng proseso. Gusto nyo mapadali, tanggalin nyo to. Akin kasi hindi ko na tinanggal kasi gipit sa oras, may trabaho pa kasi kinabukasan. Kaya ito, kung may bakanteng oras kayo, ito ganyan, baklasin nyo na yung fairing sa gilid para mas mapadali yung proseso. Sa baba naman, wala kayong gagalawin dyan. Walang problema yan, di-straight nyo lang yan, pababa. Tupi. Ito dito talaga, hassle. Pero sinabi ko na yung sukat niya guys, tag 2 cm lang. First tupi, sagad ng ruler, 2 cm, tupi. Pangalawang tupi, from 0 to 2 cm tupi. Pagdating dito, cut nyo na dito. Sa after ng pang-apat na butas, cut nyo na yan. Kasi ito kasi dito sa dulo, tsaka dito, pagtugma yan. So pagdating dito, yung dalawa, kahit tupi-tupiin nyo yan, okay lang yan. Basta magtugma tong dito, tsaka dito. Ganun lang, ganun ko lang siya kinabit. Hindi ko lang kasi magawa ng step by step, gawa ng kulang talaga sa oras. Kaya kapag nakakabit ko siya, tsaka ko na pinapaliwanag. Then, share ko lang din para sa susunod na video, gagamitin ko yung isang bracket. Papakita ko sa inyo. Sa susunod na video, pag-isipan ko kung paano ko ito ikabit sa half shifter natin. Ayan, makapal siya guys. Ito sinasabi ko kanina na dalawang klase. Ito, kapal na ito, tigas na ito guys. Kapal niya no. Ayan, compare sa isa. Ito, pang bracket lang to ng magagaan. Ito, pang mabigatan to guys. And iniisip ko pa kung paano siya ikabit dito sa shifter natin para malinis tignan. Yung bracket na ginamit ko kasi dito, bracket ng flashlight to, tapos tinupi-tupi ko lang. Pinag-isipan ko pa kung paano ko ikakabit to. Abangan nyo lang guys, mag-upload ulit ako pag ano, pag mahaba oras ko, magbibideo ako step by step para ko siya kakabit. Yun, peace out.